Oh, kumusta naman yung mga kananay ko dyan? Ako, eto, kung hindi nga naglilinis o nagluluto, nag-aasikaso naman ng mga bata bago pumasok. Sobrang pagod talaga araw-araw, kaya nga kung meron lang leave yung mga nanay, naku, nag-file na talaga ako. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Alas 10 na nga ng mga oras na to, maaga naman kaming nagising, nakapag-almusal na rin kami. At pagtapos nga namin mag-almusal, sabi ko nga sa mga bata, mahiga na muna kami ulit. Pero nung alas 10 na nga ito, niligpit na nga namin yung higaan. Tapos nag-asikaso na nga rin agad ng paligid na malinisan. Para nga mamaya kapag ka magagayak na yung mga bata, wala na ngang alikabok na dumikit sa kanila. Sabi nga ng ate Atina, gusto niya nga daw mag-vacuum, kaya ayan, pinagbigyan ko na. Hindi ko naman yan sila pinipilit na gumawa nga sa gawaing bahay. Pero ate, dahil mababait nga yung anak ko, ayan, nagkukusa din talaga sila. Ate, kapag kakaya ko nga, ako lang talaga yung gumagawa. Pero minsan kapag gusto nga nilang tumulong, naku, hinahayaan ko sila. Lalo na nga ngayon na medyo malalaki na sila, naku-curious na talaga sila sa ibang mga gawain. Kagaya na lang nitong pagpaplantsa, sabi nga ng ate Atina, gusto niya nga daw subukan, kaya ayan, pinatry ko siya. Pero syempre, palagi pa nga rin ako nakabantay o nakaalalay para nga turuan siya. Ang sarap pala ng ganito, no? Yung kahit papano, meron ka ng katuwang sa mga gawaing bahay. Yung hindi mo na kailangan mag-utos na, "Anak, gawin mo tong ganyan, gawin mo tong ganon." May mga kusa na rin sila. Ito palang mga nakaraang araw, una nga pumapasok yung bunso ko. Alas 12 nga yung pasok niya, tapos ang ate Atina, alas 2 pa nga. Kaya nga sobrang nakakapagod din yung schedule ng pasok nila ngayon. Dahil bago nga mag alas 12, maghahatid ako, tapos bago naman ulit mag alas 2, maghahatid ako ulit. Okay nga sana kung patag nga lang yung daanan dito sa amin, pero ate, meron kasing paahon, yun yung nakakapagod, oh. Kaya madalas ang ginagawa ko kapag ka ang ate Atina na nga yung hinahatid ko, nagta-tricycle na ako pauwi. Dahil kung hindi, lalawit na lang talaga yung dila kakalakad. Noong nakaraang taon naman, nakakapasok at nakakauwi na nga sila ng mag-isa nila. Pero ngayon kasi, ginagawa nga yung kalsada dito sa amin. At sobrang dami talagang bakal, kaya nga nakakatakot na sila lang yung papasukin. Medyo maaga-aga pa naman, kaya nga habang nagpaplantsa ang ate Atina, ito, naghugas na muna ako ng mga hugasin. Actually, konti na nga lang to dahil yung iba hinugasan na nga ng Papa J bago siya pumasok. Ako kasi yung nagplantsa ng uniform niya, kaya siya naman yung naghugas. Pero kapag ako yung naghuhugas, siya naman yung nagpaplantsa ng uniform niya. Ate, hindi na kasi nakakatakot gamitin yung plantsa nga nagamit ko ngayon. Kaya nga kampante na ako na magplantsa-plantsa nga sila dyan. Kagaya na lang niya, naiiwan-iwanan ko na nga ang ate Atina kahit nagpaplantsa dahil sigurado naman ako na hindi masusunog yung uniform nila. Laking tulong din talaga sa akin dahil kahit papano nakakagawa na nga ako ng ibang gawain. Hindi na talaga nga raga ng atake. Actually, hindi ko nga alam kung anong oras na talaga nito. Pero pagtapos nga kumain ng bunso ko ng Coco Crunch, pinaligo ko na nga rin siya. Tapos ayan, ginaya ko na nga rin siya, pinunihan, tapos sinuotan ng uniform. Halos araw-araw talaga ganyan yung ganap ko. Nakakapagod, oo, pero sa isang nanay na kagaya ko, na mayroong anak na masipag na pumasok, ewan ko na lang kung mapagod at tamarin ka pa. At thank you Lord dahil kahit papano meron nang stock na pangbaon nila, kaya nga ayan, hindi na ako namomroblema araw-araw. Yung tipong bubuksan na lang nila yung ref, tapos mamimili na lang sila ng babaunin nila. At dahil meron nga ako nabiling Coco Crunch kahapon, ayan, nagbaon nga yung anak ko. After ko nga magayak yung bunso ko, ako naman yung nag-asikaso. Tapos ayan, hinatid na nga din namin siya ng ate Atina. Kunwari pang may palabas-labas sa pinto, pero papasok naman ulit para kuhain yung cellphone.
Malapit lang naman yung pinapasukan nga nilang school dito sa amin. Sa totoo lang, kayang-kaya na talaga nilang pumasok at umuwing mag-isa. Pero ate, natatakot pa rin talaga ako para sa kanila. Ngayon nga, grade 3 na itong bunso ko, kaya nga sabi ng teacher niya, wag na nga daw namin silang ihahatid hanggang room at hanggang dito na nga lang daw sa may hagdanan para matuto sila. Kung noon nga na baby pa sila, ang hiling ko talaga lumaki sila kaagad. Pero ngayon nga na medyo malalaki na sila, naku, hindi ko pala kaya. Kumbaga hindi pa nga ako handa na tinuturuan na nga silang maging independent na bata. Every time nga pala na naghahatid nga kami sa bunso namin, lagi nga kami bumibili ng latsaw. Ngayon kasi naa-addict talaga kami sa ganito, kaya nga ayan, dinamihan ko na yung pagbili ngayon. Usually nga, maliliit na latsaw nga lang yung nabibili namin, pero ngayon ang laki nga, pero 10 pesos lang yan, bi, oo. Kapag ganito nga na nakakauwi na kami, nagpapahinga lang kami ng konti, tapos kumakain na nga kami ng ati-Atina dahil pamaya-maya nga lang din, mag-aasikaso na siya sa pagpasok. This time, hindi nga kami nagkanin dahil medyo busog pa naman ang ati-Atina. Tapos ayan, maya-maya nga lang, naghatid na naman ako. Pero okay lang naman dahil kahit nakakapagod, panatag naman ako na safe yung mga anak ko pag pumapasok at umuuwi.